Nakarinig na tayo ng mga taong nakulong sa kabaong sa mga pelikula, pero ito ang nangyari sa isang Taiwanese na lalaki nang siya ay nakulong sa loob ng kabaong ng anim na araw. Naligtas siya sa pag-inom ng sarili niyang ihi at ng tubig mula sa ulan. Naniniwala ang pamilya ng lalaki na plinano ang insidente dahil ang kabaong na hinigaan ng lalaki ay tinanggalan ng laman noong two thousand twelve at matagal na itong itinabi. Ang teorya ay may nagbuhat sa lalaki at pinasok siya sa kabaong nang siya ay lasing. Ayon sa pulis, ang lalaki ay maliit lang, one hundred sixty-two centimeters ang tangkad at fifty kilos lang ang bigat. Madalas daw siya magpunta sa shrine na katabi ng sementeryo para mag-karaoke at makipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. Naniniwala ang pulis na may nagtulak sa lalaki sa kabaong at ipinatong ang takip na may bigat na isang daang kilo. Pagkagising ng lalaki ay hindi niya maiangat ang takip ng kabaong at kakaunti lamang ang ilaw na nakakapasok mula sa labas sa pamamagitan ng isang maliit na butas sa kabaong. Gutom at uhaw, nagawa ng lalaki na inumin ang tubig mula sa ulan at ang sarili niyang ihi ng isang linggo. Sa wakas ay narinig siyang sumisigaw at umiiyak ng mga bisita sa sementeryo kahapon at siya ay naligtas. Hindi maalala ng lalaki kung paano siya napunta sa sementeryo o kung paano siya nakulong sa kabaong, pero galit na galit ang kanyang mga kapatid sa nangyari sa kanya. Kinunan nila ng litrato ang mga nakainuman ng lalaki sakaling maituro niya sa kanila ang mga suspect. Naligtas lang ang lalaki dahil may butas ang kabaong na nasa twenty centimeters ang lapad. Ayon sa Central Weather Bureau, bumagsak sa fifteen degrees Celsius ang panahon sa Taiwan noong isang linggo at mas lalo pang bumaba ang temperature noong Miyerkules. Ayon sa doktor, isang himala na nakaligtas ang lalaki dahil sa normal na sitwasyon, nabubuhay lang ang tao ng walang tubig ng tatlong araw. Sa mga nagawang inumin ng sarili nilang ihi, hahaba ito ng tatlo pang araw. Nagpursige talaga ang biktima. Ayon sa mga abogado, ang suspect ay maaaring makasuhan ng attempted murder at haharap sa death penalty, life imprisonment o jail time ng mahigit sa sampung taon.